What's up mga Hawkins and welcome back to my YouTube channel. And this is your gay, okay gay. For today's video is pag-uusapan natin ang experience ko sa paggamit ng or kung paano ginagamit ang the Maverick Volumizing Hair Cream and Sea Salt. But before ko sabihin lahat ng yan, this is not a sponsor, okay? Binili ko talaga yan. So ayun, bago tayo magdire-diretso sa ating topic for today is uh, if hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and click the bell button below. Okay, para updated ka sa tuwing mag-upload ako ng mga panibagong video. Lalo na, medyo madami tayong i-upload. Basta sipagin lang ako mag-edit. So, puro hair care and also mga damit, fashion, mga ganun, <laughs> skincare. So, dapat lagi kayong updated. So, ayun, some of you guys is hindi alam or <laughs> wala rin naman pakialam na nag-change ako ng hairstyle. Before siguro, before pumasok yung pandemic, uh, one year after pandemic, yung talagang kasagsagan, tapos one year na. Basta <laughs> nag-iisip ko ikaw. After one year ng pandemic, ayun, ang hairstyle ko talaga is, uh, is <laughs> ang hair, ah, ang hairstyle ko talaga is yung brush up. Hindi talaga ako nagdadaw. Unang-una sa lahat, mukha akong bata. Alam ko, sweet siya sa akin. Kasi marami naman nagsasabi. Honestly, mas bata pa din ako <laughs> ganun eh. Mukha pa rin bata. Pero alam mo yun, uh, mas masculine yung dating ng konti. Kasi pag ganito, look, ay, hindi, hindi ako mukhang parang feminine ang datingan. Parang ganun. Parang soft boy yung datingan ng aura. So pag ganun kasi, uh, medyo, alam mo yun, bad boy looking, something, minsan may ganun akong dating. Pero at least, um, na-realize ko na, sige, ba't hindi ko pagbigyan yung ganito hairstyle? I think uh, much, much better naman. Pero okay naman yung brush up. Kaso nga lang, feeling ko malaki yung noo ko talaga, sobra. So, So ayun, ang dami ko naman ibas. Honestly, hindi kasi problema yung volume ng hair sa akin kasi ma-volumize talaga yung hair ko. Ang problem ko lang talaga sa kanya is uh, sobrang dry. Hindi naman siya totally sobrang dry pag ginawa ko. Like, looking dry. Ganun siya tingnan. Hindi ko alam kung bakit ganun yung buhok ko. May ganun talaga. Kasi, pero pag ginawa ko mo, malambot naman siya. Pero looking dry talaga siya. So, number one, buhaghag. Tapos, maraming tikwas. And it's hard to find a solution, especially yung mga product na suitable sa hair ko. Until I decided, or I mean, lagi ko na nababrowse sa, ano ko, sa feed ko, sa I G, sa Facebook. Lagi na siyang, lagi ko na siya nakikita. Until I decided na bumili na nga. And <laughs> nito lang ako bumili last month. So, hindi pa ako naliligo. Kaya gusto ko siya i-try. Kasi tingnan ko kung uh, totoo bang mabango siya. So, ito yung first day ng paggamit nitong product. So, kailangan makita niyo yung first day ng paggamit ko. Tapos yung reaction ko kung ano ba. <laughs> So, ang ganda ho ng packaging niya. Tapos, wala na, wala pa naman siyang amoy kasi hindi pa siguro bubuksan. Ayan, sabi nila, the better grooming starts with your hair. So, totoo din naman. Kasi, <laughs> yan lagi yung nakalabas sa atin. Meron tayong biniling uh, volumizing hair cream Gambit. Ayan. Meron tayong sea salt spray. Ayan. So, volumizing naman na yung hair ko. Pero, ito lang siguro yung gagamitin ko. Yes, meron suklay. Ang cute. Alam niyo, maliit na bagay to pero napaka-importante nito sa amin. Napakasaya namin pag nagkakameron ng mga sariling ganito. Para siyang labaha. Yeah. Hmm, wala akong mapagsabitan ng mic, guys. So, feeling ko, dito lang sa collarbone ko. Diba? Two pumps lang tayo. Uh, pero kailangan natin kalugin siya uh, para mas mas shake-shake at maano yung laman niya sa loob, diba? Two. Amoy gamot. Kasi lalabas ako kaya naglagay ako nito.
Alam mo yun, pagka-apply mo sa kanya, mapapansin mo na hindi looking dry yung hair mo. As you can see, ayan. Di ba kanina parang patay na patay na patay na yung buhok ko. Tapos hindi siya medyo shiny. Gusto ko kasi yung gantong buhok kasi nagre-reflect siya. For me ha, ito sa akin. Kapag uh, shiny yung hair mo, pag mukhang shiny, ang looking healthy niya. Like yung, so ayun lang, uh, ito yung first day ng paggamit natin. And let's see if uh, magiging maganda ba or ano bang magiging feedback about sa product na to. Mas lagi ko ito magagamit. So as I said, meron pa akong lakad kaya nagmamadali na ako. Honestly, um, itong kinuha ko is a gift bundle. So, if ever pala gusto nyo bumili itong product na to, and dun sa legit is, uh, nasa description box lang yung link para hindi na kayo maligaw. And also, siguro, if ever sipagin ako, is uh, lalagay ko sa comment section. So, click nyo lang yung magdadirect kayo sa account nila. Okay? So, dalawa siya. Meron siyang uh, Pacific, Pacific Sea Salt, tapos yung Gambit Volumizing Hair Cream. Pero, honestly, ito talaga yung gusto kong gamitin. Ito, um, um, sa next time na natin ito itatakal, okay? Kasi madami akong gusto sabihin about this product, okay? Saka ito pa lang yung nagagamit ko. Ayaw ko naman sabihin sa inyo na, ah, okay, nagamit ko na siya. Diba? Kahit hindi ko pa siya nagagamit. Like, uh, sasabihin ko sa inyo yung mga kasinungalingan, pero ayoko, ayoko nang ganun. Ayokong magsalita ng hindi ko pa siya nagagamit na maganda siya or something. So, ito na lang muna. And also, may kasama rin pala siyang uh, supply. Ayan. Tapos, napakaganda ng box niya. This product is cost of seven hundred ninety-five pesos. First thing first, what I love this product is the packaging talaga. Honestly, as in talagang mukha siyang mamahalin. Okay? So, number one, kung saan makikita yung mga ganitong product is uh, yung style niya, Lush. Okay, kung alam niyo yung pabangong yun. Kung alam niyo yung shop na yun, parang ganun siya. Napaka-manly ng dating, though panlalaki naman talaga siya. I was thinking if gumagamit nito yung mga babae. Wait, let me check first, okay? Para makita natin if gumagamit pa talaga rin ito. Kung may mga sa review nito is may gumagamit ng mga babae. Okay? Para uh, at least, itatitle ko dito hindi lang ito para sa babae, para rin sa lalaki. Diba? So ayun, hindi tayo nabigo at nakakita tayo sa review na gumagamit ng girls. Ayan. So, eto siya. Makikita nyo, click natin siya. Ayan na, babae talaga siya. Oh, ayan, ayan. Baka kasi sabihin nyo, M M na naman. Ayan. Hindi. So, pero mas karamihan pa din na gumagamit is mga lalaki. I mean, may mga bumibili rin talaga mga babae, madami. Kaso yung iba pang gift lang talaga nila sa mga jowa nila. Or siguro, lalo na ito, malapit na yung Christmas. Napaka-perfect nito pang gift. Parang promote na promote naman sa akin ang product nito. one hundred milliliters sila pareho. Not knowing na pwede pala silang gamitin ng sabay, okay? Honestly, for me, the scent was nice. Non-greasy or sticky sa hand. Ah, uh, ayan no.
Hindi talaga. As in, parang wala ka nang nilagay, parang na-absorb siya. Pero yung amoy andun pa din. Kasi as you can see naman sa paglalagay ko, ang right way ng paggamit ng Gambit is uh, hindi talaga siya ida-direct totally sa hair. Okay? Hindi mo siya ida-direct sa strands ng hair or sa scalp agad. Kailangan ng two to three pump sa palad mo and then spread out. Spread mo muna siya sa hands mo ng uh, siguro mga ganito lang. Siguro mga dalawa or ano, yung hindi naman siya, hindi matatagalan, yung parang seconds lang talaga, one, two, mga ganon. Kung gusto mo mas mabilis sa speed light two, ganon. Tapos sa saka mo i-apply sa hair mo, ganyan-ganyan lang. So for me, ah, huwag niyong i-direct yung mga ganitong product sa scalp kasi hindi naman ito pampatubo ng buhok. Hindi yun. Kasi yung mga pampatubo ng buhok, yung dapat mga dinadirect sa amin. Okay? Imagine, hindi mo kailangan mag-reapply na mag-reapply dito ng product. Like kahit lumabas ka, or depende na rin yun sa'yo. Pero ako talaga, maghapon ko nang ginagamit ito kahit lumalabas ako or something, hindi na ako nagre-reapply ng product na to. Akala ko rin talaga, yung one hundred milliliters kasi, ah, di ba magastos kasi ako sa mga product usually. So, ina-expect ko na baka mabilis siya maubos sa akin. Pero hindi. Lalampas to sa inyo ng mga one and a half, one and one half month, ganun, or two months. Depende sa paglalagay nyo. Or good thing pa dito mga ka-Hawkins is yung result niya, okay? Yung result ng product na to is uh, napaka-natural finish talaga. As in, it's giving. Ayan. So, makikita nyo naman, di ba? Mukha lang ako walang nilagay, di ba? Talagang mukhang um, shiny hair. Mukha yung ano ka, parang pinagpawisan yung hair mo na hindi mabaho. <laughs> Ganun. Parang ano talaga, healthy ng datingan. Datingan. <laughs> Ang healthy ng datingan niya, di ba? Sample nga yung sa Watson. Yung mga binibili ko sa Watson na hair care, effective naman siya. Kaso yung mga hindi ko lang kasi nagustuhan sa mga product na yun, which is, ang um, hindi talaga volumizing yung nangyayari. Kung hindi, ah, uh, curly talaga, as in nagki-curly <laughs> talaga yung buhok ko. Umaangat yung buhok ko dito. Eh, kulot pa naman ako. Tapos yung volumizing lang talaga nangyari. Number one pala, uh, tip lang guys, um, kung gusto nyo talaga maiwasan yung mga paglalagas ng buhok or something para hindi masyadong dumutong yung hair nyo, hindi muna kayo mag-blow dry. Okay, hayaan nyo na siya. Gambit na yung bahala dyan sa hair nyo. As I said earlier, bago ko naman talaga matry itong product to, uh, may mga natry ako ibang product kasi uh, wala pa naman ito before eh. Siguro kailan lang ito naglabas, nag-release sila ng ganito. Mga pandemic na something yata ni-release yung ganitong product. Correct me if I'm wrong guys, okay? So ayun nga, yung scent nga niya is napaka-okay. Honestly, may nakita akong review na medyo amoy daw siya ng Gatsby. Pero feeling ko oo nga kasi now I realize na medyo kaamoy nga siya noon ng konti. Alam ko yun eh. Gatsby Blue. Gatsby Blue, if I'm not mistaken. Try nyo bumili. <laughs> Mura lang naman yung Gatsby nasa sachet. Try nyo kung magkapareho sila. Pero feeling ko nga yun yung medyo may kahawig ng amoy. As you can see naman, di ba, yung result nung paglalagay ko ng Gambit is uh, talagang looking natural talaga siya. And also, di ba, nawala yung mga sobrang tikwas kong buhok.
Ayan. And hindi na siya looking dry. Unlike kanina. Good thing pa dito mga kakens is uh, habang pinagpapawisan ka sa labas is hindi ka mag-aamoy araw. Yung scent niya kasi is uh, yun pa rin yung maaamoy sa'yo. Kunwari didikit ka sa isang tao or something, kasi tapos hangin, maaamoy ng mga tao yung kung anong amoy meron ka. Ganun, lalo na kapag medyo ikaw yung taong sensitive. Hindi sensitive, like yung parang um, laging aware ka sa mga amoy, ganun. Kasi ako mahilig ako sa amoy. Mahilig ako mga amoy, mahilig ako sa ah, anong gamit nun, hinuhulaan ko, mga ganun. Hilig mag-judge yung ilong ko sa mga ganun, sa mga amoy-amoy. Yung scent niya kasi hindi masakit sa ilong. Hindi rin noticeable yung texture ng product once na matuyo siya, okay? Kasi, di ba, sabi ko nga sa inyo, mayroong product na pag in-apply mo, tapos pag natuyo, mayroong mga something, mayroong white-white or magpa-powdery siya. So, hindi siya ganun. Almost a month ng paggamit ko nito is, uh, pansin ko talaga na yung tikwas talaga ng hair mo mawawala kapag gamit mo siya. Hindi talaga siya pangit tingnan kasi yung pagka-shiny effect is napaka-normal lang talaga. Yun nga yung tinatawag na natural finish. Talagang pinanindigan nila yung salitang natural finish, which is makita mo talaga dun sa product after may apply. Hindi siya yung looking mantika-mantika na parang ka naglagay ng baby oil o kaya yung mga nila, yung nilalagay ko lagi na coconut. Coconut milk, yung pag nagbababad ako. Pinakamurang organic product na effective ba? Try nyo yun, lagi pa rin ako naglalagay nun. At eto pa yung one thing na ma-assure ko sa inyo, okay? I mean, hopefully is maranasan nyo rin to. Pagkatapos nyo maligo, uh, ako kasi, honestly, hindi talaga ako nagsashampoo. So, sorry to say that. Oo, gumagamit ako minsan. Dry shampoo, ayun. Kapag biglang-bigla, bigla ang lakad. About naman sa pagsashampoo is uh, sa week minsan, sa isang linggo, wala pa nga. Hindi ko alam, hindi ko na nga mabilang eh. Nagsashampoo ba ako? Pero at least hindi amoy maanit at hindi amoy pawis-pawis yung buhok ko. Yung after nyo maligo is, uh, ako kasi running water lang yung ginagamit ko. Pagkatapos nun, ang lambot ng hair nyo. Gawa dun sa product, hindi ko alam, para kayong nagpa-cellophane ng hair. Ganun, parang magpapatanong kayo, ah, bakit ang lambot nyo? Tapos wala naman akong nilagay sa hair ko habang naliligo. Tapos binash ko lang talaga siya ng running water is, uh, yun yung napapansin ko sa kanya. Hopefully is uh, maranasan nyo din yun. And then mag-comment kayo sa baba kung naranasan nyo yun. So simula nung nagkameron ako ng trust issue about sa ano, yung naglagas yung hair ko, yung nagkameron ako, nagkameron ako sa contrast, trash. Nagka-trust issue sa mga product. So, bihirang-bihira na lang yung mga ginagamit kong product sa hair ko. And also, hindi talaga siya sponsor. Binibili ko talaga siya. Kasi ayoko yung sponsor. Baka yung pinagpapractice na lang yung buhok ko. Ayoko nung gano'n. Saka nakikiamoy lang kayo. Ano bang problema nyo?
Okay. So ayun, this product is on the go talaga. Like, napaka-easy gamitin. Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo ng product na to or yung mga babae na nanonood dyan, regalo nyo sa jowa nyo, matutuwa sila kasi maganda siya sa mga lalaki talaga. Uh, gusto nila yung mga ganito. Kahit babae, gamitin nyo dito dahil pinakita ko na sa inyo na kahit babae gumagamit din naman ito. Okay? Depende na lang yun sa inyo. Napaka-good naman ang experience sa kanya. Pero yung balakubak kasi siguro hindi ko siya malalaman or <laughs> makikita na dun ba talaga nanggagaling yung mga balakubak ko. Kasi nga, di ba, alam ko naman na wala pa akong nilalagay sa hair ko na ganito is may mga balakubak na talaga. Ako yun talaga yung naging kalaban ng mga taong mahilig mag-shampoo. Balakubak, okay? Pero hindi naman totally yung tipak-tipak. <laughs> Tipak-tipak na balakubak. Hindi naman ako nangangamal. Okay. Honestly, this is the one of the best product sa market ngayon na recommended ko. I just wish I discovered this product earlier. Kasi sa katulad ko na bigla-bigla umalis ng bahay. So ayun lang, next time na yung sea salt kasi sobrang haba na naman ng video na to and I think ang dami ko na namang nasabi. I think natakil ko na lahat ng mga bagay na gusto kong sabihin sa inyo. So ayun, I repeat mga kahokens, if gusto nyo bumili ng product na to or gusto para pangregalo sa mga jowa nyo or kayo mismo yung gagamit, is i-click nyo lang yung description box, makikita nyo doon yung kaya sa comment section para naman uh, mag-direct na kayo sa pinakang page nila, ay yung pinakang shop nila sa Shopee kasi C O D to, okay? And thank you so much mga kahokens. And hopefully mas marami pa kayong matutunan sa mga panibago kong video na darating. So ayun, if you haven't subscribed to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and click the bell button below para updated ka sa tuwing mag-upload ako ng mga panibagong video. So, thank you so much mga kahokens for watching, and I will see you to my next video. Bye!